Ganito ang paraan ng pag-aani ng African oil palm, isa sa pinakamadalas gamitin na hilaw na materyales sa industriya ng pagkain at kosmetiko. Gamit ang kasangkapang kahugis ng matalim na pala, maingat na pinuputol ng mga manggagawa ang mga palapa at hinahayaang bumagsak sa lupa ang mabibigat na bungkos ng bunga. Ang prosesong ito ay hindi lamang pag-aani, kundi pati na rin paglilinis ng puno upang matiyak ang patuloy nitong paglaki at produksyon. Ang malalaki at matitibay na bungkos ay mayroong dos-dosenang maliliit na pulang bunga na puno ng mantika mula sa halaman. Pagkaraan ng mahabang oras ng pagtatrabaho, kapag sapat na ang nakolektang mga bungkos, nagsisimula ang yugto ng koleksyon. Ang ilan ay binubuhat mano-mano, habang ang iba naman ay gumagamit ng espesyal na makina upang mas mapadali ang pagkakarga. Susunod, dinadala ang mga bungkos gamit ang mga truck papunta sa mga sentrong koleksyon. Sa ilang lugar, maaari rin silang ilipat sa pamamagitan ng tubig gamit ang mga bangkang lumulutang sa kalapit na ilog hanggang makarating sa planta ng pagproseso. Doon, ibinababa ang mga bunga ng palma at dumadaan sa ilang yugto ng industriya upang makuha ang crude palm oil, ang pangunahing sangkap na ginagamit sa napakaraming produkto na araw-araw nating ginagamit.